Magandang araw na naman po sa ating lahat. Andito na naman po tayo, kakain po ng ating lunch. Kumusta po sa lahat-lahat po ng mga kasama kong O F W, kasama kong sulok ng mundo, tiis lang po. Mag-ipon at mag-forgot na tayo. <laughs> Ayan, ito po ang aking ulam ng, ito po yung aking ulam, sinigang na uh, isda slice at saka talong okra. Uh, mapapanood niyo po kung paano ko niluto ang aking sinigang kasi matagal na po akong hindi nag-ulam ng sinigang. Lahat na lang karne-karne ngayon. Nag-request ako na slice fish ang ulam. Pero bago ang lahat, pray muna tayo. God, salamat po God sa pagkain. Nasarapan ko po God. Inihiling ko po God na naway bendisyonan mo po para may dagdag po lakas po sa aking pagtatrabaho, para sa aking pamilya, para sa lahat po. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo. Amen. Yes, ayan. Kain po tayo. Ito po yung ating ulam. Masarap. Oof. Ulo ng isda. Isda, isda. <laughs> Hindi makuha-kuha. Mmm, sarap. First time na naman tayo mag-ulam ng ulo ng isda. Lahat na lang karne, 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 karne. Mainit. Sarap. Para tayo na sa Pilipinas. Ano itong ulam natin? Mm. Ah. Mm. Masim. <laughs> Sarap. Lahat na lang karne, karne. <laughs> Pero hindi ako nagsasawa sa karne. Manok, kahit ano, everyday, hindi ako nagsasawa kasi carnivorous talaga ako. Hindi ako talaga mahilig sa isda. Kahit sa Pilipinas, ang hilig ko lang yung, ano ba yung hito? Pag, hito, pag i, ano mo, ihaw mo baga. Hito, bangos, yan. Galunggong, hindi. Siguro, matikim man, pero hindi yung talaga yung hinahanap ko. Yung mga slice na isda, yung ano ba yan? Yung slice ba, maya-maya, yung ulo ng maya-maya, ng taba-taba, ayo! I-adobo ko yon. Pero, ang ano niya yon, i-adobo ko, pero may, sa ilalim, nilalagyan ko ng taba-taba ng baboy. Ang sarap. Hindi lang kasi ako makaluto ng ganun dito eh. Ng ganun. Hindi ko alam kung uh, mahal yata yung ulo ng maya-maya dito. Mm. Ang sarap yun. Natutunan ko yun sa ano, Hong Kong. Nung andun pa ako sa Hong Kong. Ulo ng maya-maya. Tapos, uh, i-adobo mo yon. Tapos, uh, yung sa ilalim niya, lagyan mo ng taba-taba ng baboy. Uh. Tapos, tuyong-tuyo. Sarap.
Mm. Ito yung baby okra. Ay, baby okra. Nah, maanghang. Kasi nilagyan ko ng sili. Babalik ko talaga ng chili. Ayan po, salamat po lahat po ng mga sumisilip po sa aking munting channel. Ulit-ulitin ko, hindi ko man po kayo kilala pero ang Diyos kilala kayo. Nagpapasalamat po talaga ako sa inyo. Uh, tulong-tulong lang po para makatulong din tayo. Ganun lang po. Salamat, salamat, salamat. Uh, mga bagong subscriber ko dyan, salamat po. Uh, huwag kayong mag-alala dahil binabalikan ko po kayo. Salamat po, sana matupad po ang pangarap kong maging charity vlogger one day, isang araw. Pag uh, for good ko, uh, gagawa ko ng paraan uh, na magkaroon din ng isang groups ng charity vlogger po sa amin. Kaya sana po, huwag po kayo magsasawa po na uh, sumilip-silip po sa aking munting channel. Kasi para matupad naman ang aking pangarap na maging charity vlogger. Ayoko pong umasa, pero iyon talaga ang uh, pinangarap ko. Kaya nga ako nag uh, open ng ganito. Alam kong mahirap po na humawak ng ganito, mag um, YouTube, papasok po sa ngalan ng YouTube dahil O F W po tayo. Ay, alam kong mahirap po makaipon ng mga views. Pero sa tulong po ninyo, mga mahal ko dyan, sana po suportahan niyo po ang aking channel para magkaroon din tayo ng uh, groups na makatulong po tayo sa mga katulad kong mga mahihirap po. Gusto ko talaga makatulong po. Kaya sana po huwag kayong magsasawang uh, manood kahit na dalawa, dalawa, tatlo lang po ang sumisilip po sa aking munting channel. Salamat po. Sabi ko nga, hindi ko man kayo kilala pero ang Diyos kilala kayo. Salamat po. Hindi ako maka-outdoor, ay maka, maka, uh, maka salita sa mga uh, bagay na dapat kong sabihin kasi nahirapan talaga ako. Wala akong outro, wala akong intro dahil alam naman nakakaistorbo ako sa mga kasamahan ko kasi minsan nakatulog sila kaya mahirap pong mag-outro uh, at saka intro. Kaya sa pagdating ko, sa pag balak ko na mag for good pero soon, at sana matupad ang aking wish kay God na Uh, mag, uh, um, ano ba yung magkaroon ako ng mas malaki pa ito kaysa yung uh, mas malaki pa <laughs> sa pangarap ko. Hindi naman po masamang mangarap ko, pero sa totoo lang, talagang yun pang pinapangarap ko, uh, maging charity vlogger. One day, isang araw po. Salamat po. Diyos na lang po ang bahala po dyan. Kaya mga mahal ko dyan, sana hindi po kayo magsasawa. Sumilip-silip lang po sa aking munting channel. Salamat po. Bye!